Food rating ng mga pagkain mo pag may sakit ka. Let's go! Una, syempre, banana. Yan. Next naman, pang-inom, green tea. Gold leaf pa yung tatak. <laughs> Syempre, meron ding sugar, stevia. Yan. Natural sweetener. At syempre, meron din tayong tubig. Anong tatak nito? Healthy and pure. May sabaw at may lugaw din. Nagkasakit tayo, so ito lang muna ang diet natin. <laughs> Pasensya na sa buhok natin. <laughs> Tayo-tayo pa. <laughs> Lasahan natin ang sabaw. Hmm. Malasa. Hmm. Yan. Parang paminta lang ito. Hmm. <laughs> A touch of tinola. Nilaga. A touch lang. Kulang sa lasa. Siyempre, next, lugaw. Mm, mm. Alam ko na ang feeling ng baby pag kumakain ng am. <laughs> Alam ko na, ganito dapat technique para ma- magkalasa, no? Banana, tapos lugaw, <laughs> ganyan. Banana rice. Mm, pwede. <laughs> Ganito talaga, no? Kaya dapat alagaan natin ang sarili natin. Mm. Sa mga nagkasakit na, no? <laughs> Na-try na nila itong ganitong mga pagkain. Buti na lang binigyan din tayo ng tea, no? Na kahit papano ay may sugar. So, i-dip natin yan. At least papano may pampasaya ng buhay natin. Bawal kasi ang coffee. Coffee sana <laughs> gusto ko. All in all, ten out of ten ang mga pagkain, no? Kasi ito nireseta ng doktor. Para sa mga may sakit yan, get well soon para makakain na kayo ng mabuti. Ang hirap pag may sakit. Walang lasa. Ito talaga yung pagkain eh. Walang lasa talaga. <laughs> G G.